Ay, good morning, good morning sa lahat. Bayong maadjong buntag, Bohol. Grabing ulan guys. Tag-ulan na, tag-ulan. Yan ang puno namin na avocado guys. Kung maniniwala kayo sa akin, nasa ano na yan? Ah, uh, kulang-kulang ninety years. Yang puno ng avocado na yan, no? Ba may saging, unahan ng konti. Yan yung puno. Ayun. May parang kulay pink or red ba yun? Na halaman. Yan, yung avocado na yan, napakatagal na yan. Yan yung, yan yung bahay namin, yung lumang bahay namin na wala na rin. Kubo-kubo guys. Yan. Silong muna ako dito sa bahay ng kapatid namin, yung gitna namin kapatid. Kasi sobrang ano, sobrang maulan. So ayos lang to, at least hindi masyadong mainit. Kaya lang medyo maputik ng konti. So ayos lang guys, sanay na kami ng ganitong ano. Kaya ang bahay ng bahay ng uh, kapatid namin panganay, tapos yung sa amin naman yung nasa gitna, ayun yun, yun, yung bahay namin. <clears throat> Hello Jim. <laughs> Silong ko dre sa bahay sa sa amo igsuon tunga gitna ba, sunod sa panganay. Kay sugang uwan oy. Di na mataligsik ni uwan na natataod dato sawang. Ni uwan dre sa bukid.
The next day.
Lusaw ang ice candy karon nga init.
Ha?
Init ang ice candy. Lusaw.
Patay kag disi!
Bawang gikuha rin mo ah.
Uy.
Asam na sila anak na yan yan sa kugon ko.
Ibalhin ko na sa kugon.
Ko sa kugon ko no.
Kani baba ko.
Siyo, oh, nay coke siyo. Video.
Kanuway lagi ng lamit ano na misa.
Uy, patay!
Kanuway.
Apel sa YouTube.
Ab adto ta sa YouTube ano ron. Na ano na misa. Ito pa ko nang inang nakanta kay ko ka.
Darang hangin dire gikan oy.
Dapat na
Ya. Eh balin mare.
Tapos,
Hangin to kusina hangin.
Wala pa si Krato ta.
Sa pikas.
Are hangin pikas.
Sa pikas ba? Nana, natrip yan na yung bahay ko.
Presko bitaw ito bitaw.
Uka, ni ngamihan na ron.
Are sa purok.
Maghimo na po tagkuan dito.
Asa man dito amihan niya yata?
Are, are.
Didto are.
Are.
Ah, dito sa Marpit.
Amihan na, wa na yung habagat. Nawa na.
Ah, ang habagat diri malapit diri sawang.
O, kani, ani habagat ni.
South.
Ah. Tay natiguang ko hibawa jud.
Ay, sa mga, balhin na mo di ama nangaon. Buka, taglo indara.
Wa magugida to.
Mag-inom na sila ato. Balhin mo ato ngayon. Labing landong itong purok.
Ah, hangin. Hangin to puro.
Hmm, purok na. Kalandong.
Hamna, Greg.
<laughs>
Mapila ni.